Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si June Cedric Denver P. Presbitero at kasama ninyo muli sa ating vlog Kaalam, kung saan tatalakayin natin ang kasaysayan at tinatagong yaman ng Kanlurang Asya. At may kasama tayong walang iba kundi si Chad Isaac Andrada, isang propesor galing sa Universidad ng Pilipinas, upang maging gabay natin sa ating mga katanungan tungkol sa Kanlurang Asya. Magandang umaga sa iyo, Chad Isaac.
Magandang araw sa inyong lahat. Ikinagagalak ko ang maging bahagi ng iyong palabas, Mister June.
Napakalaking karangalan na dumalo kayo sa aming imbitasyon, Mister Chad. At ngayon ay magsisimula na tayong pag-usapan ang tinatagong kagandahan ng mundo ng Kanlurang Asya. Saan matatagpuan ang Kanlurang Asya? Ang Kanlurang Asya ang rehiyon na pinagtatagpuan ng hangganan ng tatlong mahahalagang kontinente sa daigdig: ang Afrika, Asya at Europa. Kanlurang Asya ang isang pambihirang rehiyon na puno ng kasaysayan at kultura na naglalarawan ng kasalukuyan at nakaraang yaman ng tao.
Ang Kanlurang Asya, kung saan matatagpuan ang mga bansang tulad ng Saudi Arabia, Lebanon, Jordan, Syria, Iraq, at Kuwait, at iba pa, ay may mga pagkakapareho sa Pilipinas. Pareho silang may mayaman na kasaysayan at kultura na may sinaunang kabihasnan at tradisyonal na kaugalian. Mayroon din silang malawak at sagana na likas na yaman na nagbibigay buhay sa kanilang ekonomiya at kabuhayan ng mamamayan. Subalit, mayroon ding mga pagkakaiba tulad ng relihiyon, wika, at kultura. Gayunpaman, kapwa silang nagtataglay ng yaman at kagandahan na nagpapayaman sa kanilang lipunan.
Ano-ano ang mga kaugalian ng mga nasa Kanlurang Asya?
Paniniwala sa Kanlurang Asya ay tahanan ng iba't ibang relihiyon tulad ng Islam, Kristyanismo at Judaismo na nagpapakita ng diwa ng pagkakapantay-pantay at pakikipagkapwa-tao. Ang mga kultura ng tao sa relihiyon na ito ay may malalalim na kasaysayan at impluwensya sa lipunan. Nagtuturo ng disiplina, pag-uugali, kapayapaan at pag-unawa sa kapwa-tao. Ang pananampalataya sa Diyos at mga espiritu, pati na rin ang ritwal at seremonya ay bahagi rin ng kultura at paniniwala ng mga taga-Kanlurang Asya. Sa larangan ng edukasyon, ang mga bansa sa Kanlurang Asya ay nagbibigay ng mahalagang halaga sa kasaysayan ng math, science at teknolohiya upang makalikha ng kumparatibong hanay ng mga propesyonal. Pinahahalagahan din ng pamahalaan ang edukasyon na naglalayong magpabuti ng sistema at magbigay ng libreng edukasyon sa kanilang mamamayan. Ang mga unibersidad at paaralan sa rehiyon ay kilala sa kanilang world-class na pasilidad at programa, nag-aalok ng malawakang saklaw ng kurso mula sa agham hanggang sining at humanities. Agrikultura. Ang mga kabuhayan ng mamamayan ay binubuo ng agrikultura, kalakalan at industriya. Tulad ng konstruksyon at teknolohiya, may malaking bahagi rin sa ekonomiya ang sektor ng serbisyo, kabilang ang turismo, negosyo sa teknolohiya, at serbisyong pangkalusugan. Ang ilang bansa sa rehiyon ay umaasa sa likas na yaman tulad ng petrolyo, natural gas, at iba, iba pang enerhiyang likas bilang pangunahing pinagkukunan ng kita. Sa sining, ang Kanlurang Asya ay nagpapakita ng kayamanan ng tradisyon at kasaysayan sa iba't ibang anyo ng sining tulad ng arkitektura, musika, at panitikan. Ang mga gawaing sining tulad ng paglilihok, pagpipinta, at pagsusulat ay nagpapakita ng kultura at karanasan ng mga ng mga tao sa Kanlurang Asya. Sa kanilang araw-araw na pamumuhay, patuloy na nagbabago at nag-a-adapt ang sining sa re- rehiyon sa panahon, na nagpapakita ng pagiging bukas sa bagong ideya ng teknolohiya habang pinapanatili ang kanilang mga tradisyon at identidad.
Maraming salamat sa magandang impormasyon na inilahad mo, Mister Chan.
Ang pagpapahalaga sa sariling kultura at kasaysayan ay mahalaga upang maipasa, maipasa ang mga ito sa susunod na henerasyon sa pamamagitan ng pagturo at pagpapahalaga sa sariling tradisyon, paniniwala, edukasyon, agrikultura at sining. Maitataguyod natin ang pagpapahalaga sa ating identidad bilang mga Asyano. Ang pagbibigay halaga sa mga ito ay nagtuturo sa atin ng may pagpapahalaga sa ating pinagmulan at nagbibigay daan sa ating maunawaan ang ating sariling mga halaga at pagka-, pagkakilanlan. Sa pagpasa sa mga ito sa mga susunod na henerasyon, tinataguyod natin na nagpapatibay ng ating mga kultura at tradisyon upang mapanatili ang buhay at umuusbong sa hinaharap. Ito ang pundasyon na patuloy ng pag-uunlad o mauunlad at pagkakaisa ng mga ating sa lipunan. Hanggang sa muli, mga kaalam. Maraming salamat sa panonood. God bless us. Bye-bye.